Magugulat ka talaga sa mga revelations na ibinulgar ni Senador Antonio Trillanes tungkol sa yaman ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa kanya, may mga ari-arian ang pamilya Duterte na hindi basta-basta matutukoy at ang kabuuang halaga ng mga ito ay nakakalula. Saan nga ba nanggaling ang mga yaman na ito? At may kinalaman kaya ito sa kakayahan ni Duterte na magbayad ng napakamahal na halaga sa kanyang mga abogado? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon kay Trillanes, may 41 na ari-arian ang pamilya Duterte na karamihan ay matatagpuan sa Davao City at sa Metro Manila. Hindi ito basta-basta na impormasyon dahil ipinasikat rin ito ni Trillanes sa isang interview sa GMA News. Ang mga properties na ito ay may mga kahanga-hangang halaga at tila hindi pa ito lahat. Pero paano nga ba nangyari na magkaroon ng ganitong kalaking mga ari-arian ang pamilya Duterte? Isa pang shocking na revelation ay ang isang bank account ni Duterte sa BPI Julia Vargas Branch. Ayon kay Trillanes, itinanggi ito ni Duterte noong una, ngunit kalaunan ay inamin din ng kanyang kampo. Ang halaga ng account na ito ay hindi umabot ng 211 million pesos ayon sa kampo ni Duterte, ngunit sa kabila ng pahayag na ito, bakit nagiging misteryoso ang mga detalye ng account? Hindi lang bank account ang usapin dito. Ayon pa kay Trillanes, may isang Hermes Birkin bag si Kitty Duterte na nagkakahalaga ng milyon-milyon. Itinuturing na simbolo ng kayamanan ang Hermes Birkin bag, kaya't nakakagulat na sa edad na 20 ay hawak na ito ni Kitty Duterte. Pero ang tanong, ito ba ay simpleng luxury item o may ibang ibig sabihin pa? Hindi lang mga material na bagay ang may kinalaman sa yaman ng pamilya Duterte. Isinasalaysay din ni Trillanes ang pagkakaroon ng malaking halaga ng pera na dumaan sa kanilang mga kamay na umaabot sa 2.4 billion pesos. Paano nga ba nangyari ito? Ayon sa kampo ni Duterte, isang regalo daw ito mula sa mga mayayamang kaibigan. Pero tanong, regalo ba talaga ito o may mas malalim na dahilan? May mga espekulasyon na ang perang ito ay maaaring may kinalaman sa mga ilegal na transaksyon o bribe mula sa mga business interests na may koneksyon sa gobyerno. Bukod sa mga ari-arian, isang kontrobersyal na isyu pa ang hindi deklaradong 211 million pesos na natagpuan sa joint account nina Duterte at kanyang anak na si Sara Duterte. Noong una, itinanggi ito ng kampo ni Duterte, ngunit kalaunan, inamin din nila na may ganoong account. Ngunit bakit parang nagkakanda-tago-tago ang mga detalye? At ang pinakamalaking tanong, bakit hindi ito nailagay sa kanilang SALN, ang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth?
Ang mga revelations na ito ay nagdulot ng malalaking katanungan at kontrobersya. Bakit ang mga impormasyon tungkol sa yaman ng mga politiko, lalo na ang mga nasa posisyon, ay tila laging nakakubli? Hindi ba't dapat malinaw ang bawat detalye ng kanilang yaman, lalo na kapag public official sila? Sa kabila ng mga paliwanag mula sa kampo ni Duterte, marami pa rin ang hindi naniniwala at nananatiling may mga agam-agam. Kapag ginigipit, nagbabago ang mga pahayag. Ang dating mga detalye tungkol sa 211 million pesos na nakatago sa BPI account ni Duterte ay nauurong at ngayon, binabanggit na lamang ng kanyang kampo na hindi ito umabot ng ganoong halaga. Pero bakit nga ba mahirap magbukas ng mga bank account? Kung ang mga pag-aari at bank accounts ni Duterte ay mahirap i-verify, mas lalo pang sumasalungat ito sa pagkakaroon ng transparency. Hindi lang siya, kundi pati na rin ang kanyang pamilya ay nagiging usapin. Sa gitna ng kontrobersyang ito, isang shocking na revelation din ang lumabas tungkol sa common law wife ni Duterte na si Cielito Honeylet Avaña. Ayon kay Trillanes, meron ding 2 milyong piso sa bank account ni Avaña. Hindi lang siya, kundi pati na rin ang mga anak ni Duterte na si Sara, Paulo at Sebastian ay may mga account din na may tigdaang milyong pisong pumasok sa loob ng ilang taon. Tila ba ang yaman ng pamilya Duterte ay lumalawak at hindi na kayang itago? Kung iisipin, kung wala namang itinatago, bakit mahirap pumirma ng waiver? Ipinapakita kasi ng waiver ang transparency at willingness ng isang tao na ipakita ang buong katotohanan. Ito ang naging hakbang ng mga iba pang kandidato sa pagkapangulo noong nakaraan tulad ni Grace Poe at Leni Robredo para ipakita na wala silang tinatago. Pero si Duterte, tahimik lang. Bakit nga ba? Kung ang mga detalye ng mga bank accounts at ari-arian ay patuloy na tinatago, bakit mahirap magbigay ng buong katotohanan? Ayon kay Trillanes, ang 211 million pesos na nasa BPI account ay parang tip of the iceberg lang. Kung ito pa lang ang nahihirapan ng ilabas, paano pa kaya ang mga nakatagong impormasyon? Ito ba ang simula ng mas malalim na pag-usisa at paglalahad ng mga lihim na kayamanang hindi pa natutuklasan? Saan nga ba nanggaling ang yaman ng pamilya Duterte? Ano ang mga detalye na hindi pa natutuklasan? Hindi ba't panahon na para malaman ng sambayanan ang buong katotohanan? Si Mar Roxas, isang dating kalaban sa politika ni Duterte, mismo ang nagtanong, "Mayor Duterte, kailan natin malalaman ang buong katotohanan? Kung wala namang itinatago, bakit parang nahihirapan pang aminin? Bakit ba hindi ipaliwanag ng buo ang mga nakatagong yaman? Hindi ba't ang pagkakaroon ng transparency ay isang mahalagang bahagi ng pagiging isang leader ng bansa?"
Habang dumarami ang mga ebidensya, unti-unting lumilinaw ang mga tanong at ang larawan ng yaman ng pamilya Duterte. Pero ang tanong, hanggang kailan magtatago ang mga impormasyon na ito? Hanggang kailan ipagpipilitan na walang problema at walang itinatago? Walang makakatalo sa katotohanan at sa mga ganitong pagkakataon, naaalala natin ang isang kasabihang mula sa Lucas 8:17 na nagsasabing, walang natatago na hindi mahahayag at walang lihim na hindi malalaman. Sa mga oras na ito, ay naaalala natin ang mga salita ng ating Panginoong Hesus sa Mateo 6:19 hanggang 20. Huwag kayong mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa na dito'y may naninirang tanga at kalawang at dito'y may mga magnanakaw na pumapasok at nagnanakaw. Sa halip, mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit. Isang paalala na ang mga material na bagay at kayamanan dito sa mundo ay pansamantalang nauubos at madaling mawala. Huwag nating kalimutan na ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa mga bagay na nabibili o sa mga ari-arian natin. Ang mga yaman na ibinabahagi natin sa iba, ang malasakit na ipinapakita natin sa mga mahihirap, at ang buhay na iniaalay natin sa paggawa ng kabutihan sa ating kapwa ay tunay na kayamanan. Ito ang kayamanang hindi kinakalawang at magpapatuloy magpakailanman. Kaya ano nga ba ang tunay na kayamanan, kaibigan? Hindi ito nasusukat sa dami ng lupa o sa halaga ng pera sa bank account, kundi sa kaugnayan natin sa ating Panginoong Hesus. Siya lamang ang tunay na kayamanan. Siya ang nagbigay sa atin ng buhay na walang hanggan at ng kapayapaang hindi kayang bilhin ng anumang halaga. Purihin ang ating Panginoon at magdasal tayo. Ama naming Diyos, na makapangyarihan sa lahat, turuan niyo po kami na itaguyod ang aming mga puso sa tunay na kayamanan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katwiran. Higit sa lahat, turuan niyo po kami na kilalanin at sundin ang aming Panginoong Hesus na siya ang aming tunay na kayamanan. Huwag niyo po kaming hayaang maligaw sa mga yaman ng mundo na naglalayo sa amin sa iyo. Naway lagi naming hanapin ang iyong kalooban at ipamuhay ang iyong katotohanan. Pinupuri po namin at pinapasalamatan ka namin, Panginoon, sa patuloy mong pag-aalaga sa amin. Gabayan po niyo ang aming mga leader at ang buong sambayanang Pilipino. Salamat, Panginoon, na sa pamamagitan ng iyong biyaya ay makikilala namin ang aming tunay na kayamanan, ang aming Panginoong Hesus. Inilalagay namin ang aming buhay sa kanyang mga kamay, mula ngayon at magpakailanman. Salamat sa pagdinig ng aming panalangin at patawarin niyo po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. Lahat ng ito ay aming hinihiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ano sa tingin niyo ang tunay na kahulugan ng kayamanan? I-comment niyo lang ang inyong opinion sa comment section down below at sana ay patuloy nating pagnilayan ang mga aral ng buhay. Hanggang sa muli!